Kung nabuhay ka ng 37 to 68 AD, iisipin mo na ang Antichrist ay si Emperor Nero. Nang taong 1889 to 1945 naman, akala ng lahat na si Adolf Hitler na ang Antichrist. Iniisip din ng mga tao noong 2009 to 2017 na si Barack Obama na ang Antichrist. At sa panahon natin ngayon, iisipin mo din na posibleng si Donald Trump or si Elon Musk na ang Antikristo. So the multi-dollar question is, sino ba talaga ang Antichrist? Isang araw, nanaginip itong si Propeta Daniel at pinakita sa kanya ng Diyos ang mga mangyayari sa hinaharap. Ayon po kay Daniel, nakakita siya ng apat na halimaw. Ang una ay parang leon, ngunit may mga pakpak ng agila. Ang ikalawa naman ay parang oso. Ang dalawang paa lamang nito sa huli ang inilalakad at may kagat pang tatlong tadyang. Ang ikatlo na may kahawig ng leopardo. Ito'y may apat na pakpak sa likod tulad ng sa ibon. Apat din ang ulo. At ang pang-apat ay kakaiba sa tatlong nauna sapagkat ito'y may 10 sungay. So habang tinitingnan daw ni Daniel yung 10 sungay nitong pang-apat na halimaw, merong kakaibang nangyari. Nakakita siya ng isa pang sungay na tumutubo sa gitna. Nabunot daw ang tatlong sungay sa paligid nito habang papalaki ito ng papalaki. Ang sungay na ito ay may mga mata na tulad sa tao at may bibig na nagsasalita ng sobrang kayabangan. Ito pong 10 sungay na tinutukoy dito ay mga hari. At yung isang sungay na lumalaki, siya po yung Antikristo. So nag-start lang siya ng maliit. Then magiging powerful siya dahil sa pagiging tuso at marami siyang malilinlang. Then pababagsakin niya po yung tatlong hari, pagkatapos nun ay idodominate niya naman yung pitong natira. Pagkatapos, sabi sa Daniel chapter 9 verse 27, He will confirm a covenant with many for 1 week. Yung 1 week po na tinutukoy dito ay hindi po literal. Ito po ay 7 taon. Malaki po ang possibility na ang covenant po na tinutukoy dito ay kasunduan para sa kapayapaan doon sa Israel at sa mga bansa sa Middle East. Kung mapapansin nyo, yung gulo doon hindi na talaga natapos-tapos, di ba?
At pag nangyari po iyon, yung covenant na yon, doon ng official na magsisimula ang 7 years of tribulation. So ito pong Antichrist na to, hindi po ito kagaya ng mga nakikita natin sa internet at sa kung saan saang social media na nakakatakot. Kasi nakikita natin, puro demonic figures, nakakatakot, puro kadiliman. No, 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 no. Hindi po ganun yon. So silipin po natin yung isa sa mga key verses sa Bible para magka-ideya tayo kung ano bang magiging itsura nitong Antikristo. So around 600 years after ng vision ni Prophet Daniel, isa naman sa mga disciples ng Panginoong Hesus ang nagkaroon din ng vision sa Book of Revelation. Sa vision, nakita niya na meron pong dragon at meron din isa pang halimaw. Ito ang sabi, pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. So ang nakita po ni Prophet Daniel at ni Apostle John ay iisa lamang. Iyon po ay parehas na Antichrist. Binigay ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling lakas, trono at malawak na kapangyarihan. By the way, ito pong dragon na tinutukoy dito ay si Satan. Binigay niya daw yung kanyang sariling lakas, yung kanyang trono, at yung kanyang kapangyarihan dito sa Antikristo. At nakita po ni Apostle John na ang isa sa mga ulo ng halimaw ay parang may sugat na nakamamatay, ngunit ito'y gumaling. Namangha ang buong daigdig sa nangyaring ito at nagsisunod sila sa halimaw. Di ba si Jesus nagtamo rin siya ng maraming sugat at namatay siya at muling nabuhay? Yes, ginagaya niya po ang Panginoong Jesus kasi siya ang false Messiah. Parang ganun din yung mangyayari pala dito sa Antikristo na to. Kasi siya rin nagkaroon ng sugat na nakamamatay pero himala po siyang gumaling. So kung si Jesus niligtas ang sangkatauhan sa kapahamakan, itong Antichrist naman ay magkakaroon ng one world government at world peace dahil sa kanya. Kung ginagaya niya ang Panginoong Jesus, possible na charismatic at peaceful looking itong tao na to. By the way, ginagaya po kasi nila yung Trinity, yung Father, Son, and Holy Spirit. Sila naman ang tinatawag na Unholy Trinity, si Satan, ang Antichrist, at ang false prophet. Sa panahon po na yun, talagang lilinlangin po nila yung buong mundo. Pagkatapos, sinamba ng lahat ng tao ang dragon sapagkat binigay nito ang kanyang kapangyarihan sa halimaw or sa Antichrist. Sinamba rin nila ang halimaw or ang Antichrist at sinabi nila, Sino ang katulad ng halimaw? Sino ang makakalaban sa kanya? So dahil po sa nangyari na to, wala pong nagtangka na lumaban or makipaggera sa kanya. So itong tao pala na to ay magiging sobrang famous talaga sa buong mundo dahil sa miracle na nasaksiyan nila. Baka nga sa araw na yon, billions of followers ang social media nitong tao na to. At ang mga bansa din po ay magiging loyal sa kanya. At siya po ay magiging world leader dahil wala talagang magtatangka na lumaban sa kanya. May pumapasok na ba sa isip mo kung sino tong tao na to? Pero posible ba talaga na malaman natin kung sino talaga siya? Makikita po natin ang sagot sa 2 Tesalonica chapter 2 verses 5 to 9. Pero bago po tayo pumunta sa verse na yon, tingnan po muna natin ang dahilan bakit ba sumulat si Apostol Pablo sa church doon sa Tesalonica. Nagkaroon po kasi ng malaking problem doon sa church sa Tesalonica dahil yung mga false teachers po doon, nag-i-spread sila ng fake news na dumating na daw ang Panginoong Jesus at naiwan daw sila. And then nag-create po yun ng matinding confusion sa mga early Christians at yung iba naging hopeless na at mga hindi na nagsipag trabaho. Actually, sa totoo lang, nangyayari nga din to sa panahon natin ngayon eh. Diba, ang dami na rin nagsusulputan ng mga self-proclaimed prophets. Then nagke-create to ng maraming confusion even sa mga Christian nowadays. Instead na basahin nila yung Bible nila, ang nangyari, naniniwala sila agad. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So kinaklaro po ni Apostol Pablo na hindi daw magkakaroon ng second coming hanggat hindi pa lumilitaw itong Antikristo. Then sa verse 5, hindi ba ninyo natatandaan, sinabi ko na ito sa inyo nang ako'y kasama pa ninyo? Hindi pa nga lamang nangyayari ito dahil may pumipigil pa. At alam ninyo kung ano iyon. Lilitaw ang suwail pagdating ng takdang panahon. Ngayon pa man ay gumagawa na ang hiwaga ng kasamaan at mananatiling ganyan hanggat di naaalis ang humahadlang sa kanya.
Kung maaalis na ang humahadlang, malalantad na ang suwail. So malinaw na meron palang pumipigil sa paglitaw nitong Antichrist. Kahit pala sino ang ituro natin ng ituro ng ituro na siya, na siya, na siya yung Antichrist, hindi pala talaga ito lilitaw hanggat hindi pa naaalis itong pumipigil na to. So the million dollar question is, sino yung pumipigil? Marami pong nagsasabi na si Satan daw yon. Kaya lang, it doesn't make sense. Bakit? Kasi bakit naman pipigilan ni Satan yung sarili niyang tauhan? Eh dinadelay lang yung kanyang mga evil plans, right? May mga nagsasabi din na anghel daw yung pumipigil na yon. Okay, possible. Pero ako po, naniniwala ako na ang pumipigil na yun ay walang iba kundi ang third person sa Holy Trinity, which is ang Holy Spirit. Bakit? Dahil ang kapangyarihan lamang po ng Diyos ang may kakayanan na gawin itong bagay na to. Ikaw ba kapatid, base sa mga nangyayari sa mundo ngayon, sa tingin mo ba posible nang nag-e-exist itong Antichrist na to ngayon?